Hagis ulit po si Master Boss Bunny oh. Pakisupport po ng kanyang account. Ayan oh. Part two po to, part two. Ayan po, ang unang hagis, part two po yan. Ayos Master, pag dumitumalan, huli ano.
Pag may pumitik na gano'n,
Ah. Ayan po, ayan. Oh. Ang unang hagis po yan. Kasama pa rin natin si Bunny T V. Ayan, katulad kanina, unang hagis po yan, wala. Ayan po, pangalawang hagis ni Master. Ni Boss, ayan na, Boss Bunny. Ayan. Okay, hagis mo na Master. Ayan na. Oh. Ganda ng hagis talaga. Kahit nasa taas, bilog na bilog. Ha? Nakawala. Ayan na, pangalawang hagis po yan.
wala kang
Ha, wala kaya? Ayan. Meron? Ay, laki oh.
laklak ng may maya.
Master, baka naman. Laki oh. Pangalawang hagis pa lang po yan oh.
Basta dito sa habay na to, sigurado meron.
Oh, ang laki oh.
Malalaglag nga yan, tingnan mo.
Oo nga ano. Pangalawang hagis po.
Laglag yan, no?
Ayun oh. Tama. Ayun oh, pangalawang hagis, laki oh. Oh. Kulang isang kilo na rin po yan. Ayan po, pangatlong hagis ni Master. Ayan oh. Kaganda talaga ng hagis, bilog na bilog oh. Dahan-dahan lang Master, baka mapano ka dyan. Ayan, malalim yan. Ayan, kalalim oh. Oh. Lubog po siya oh. Ano Master, may nagalaw? Wala raw pong magalaw. Sana po pag-angat meron din. Ayan. Pangatlong hagis po yan, wala. Ayan po oh. Pang-apat na yata yan ngayon eh. Ayan oh. Ganda oh. Iyo. Nandito kami sa may gilid po ng highway lang. Eh, hinihintay niya lang po bumaba yung dala para pumasok looban yung isda. Kung may huli man. Ayan, ayan po, ayan. Sana may huli. Ito po ito. Okay, ako, ako hawak dyan. Ayan, bababa rin po siya. Ayan, sinisid ni Master Bunny.
Ayan, sana boss, master, may huli sana. Ayan. Apat pong hagis yan. Yung pangalawa po, kalaki. Ala, ala. Ayan, titingnan po muna. Oh. Ayan. Pang-apat na hagis ba yan? Pang <laughs> Hindi ko na po mabilang. Ayan oh, hinagis na. Bilog na bilog ang hagis ni Master. Ayan po, nilusong ni Master Bunny. Obligado siyang bumaba kasi nasa taas siya kanina naghagis. Ah, ah Master. Iyan oh. Iyan oh. Oh, iyan, ganda. <laughs> Ganda ng bitaw. May tumalon sana. Ay, may huli daw po.
African.
African daw. Ayun na.
African swine fever.
Ay, laki ng ano, lukak.
Lukaok yan, oh, laki.
Lukak. Iyon. Yan po, janitor, saka lukak kong malaki oh. Ayan, laki po ng lukak oh. Lapad oh. At three finger po yung lukak.
Wala natin to. Oh.
Ayan, oh. Pakulan daw ni Boss Bunny.
Ayan, tagalinis nating
Lapad ng lukak. Ayan po, napagkaganda ng spot na pinagdadalahan namin oh. Oh. Ganda ng spot. Ano, Master?
hmm?
Wala.
Wala.
Ayun.
Ano tayo?
Kabila ano?